Tara, gawin nating masarap ang ulam mo ngayong araw na to dahil tong video to ay para sa'yo. Tayo nga ay magluluto ngayon ng kare-kareng tuwalyang baka. So ayan, pinalambot ko nga siya ng halos 3 oras. So ganun siya katagal palambutin. Siyempre hindi mawawala yung ating bawang, sibuyas at yung ating mga gagamiting gulay. So wala pala ako ng puso ng saging dyan dahil wala namang kakain. At saka yung ating bagoong at saka yung kare-kare mix powder natin para hindi na tayo gumamit ng asyete at saka peanut butter. Ayan, rinanda ko na nga pala yung ating pagigisahan ng ating bawang sibuyas. So ayan, linagay ko na nga yung ating pinalambot na tuwalya. Titinabi ko nga pala yung sabaw ng pinalambutan natin dahil yun ang gagamitin nating sabaw sa kanya. So ayan, linagay ko na nga yung sabaw at kumulo na nga siya. Linagay ko na nga yung ating kare-kare mix powder. So ayan na nga yung magiging kulay niya, naging kulay orange na nga siya. Antayin natin siyang kumulo at ilagay na natin yung ating gulay na talong at yung ating Baguio beans. Yung linagay ko nga pala dyan yung Baguio beans. Pero sa inyo, kung gusto nyo, ilagay nyo din pala dyan yung sitaw. Nasa atin ang iba-ibang gusto natin. So ayan, naglagay din pala ako ng kaunting pamintang powder dyan at saka kunting asin. Kasi gagamitan naman natin siya ng bagoong kaya hindi ko siya tinimplahan. At linagay ko na nga pala yung huling gulay na ating kare-kare. So ayan na nga siya. Antayin na lang natin siyang maging malapot. So ayan, luto na nga siya, malapot na. Kung nagustuhan mo tong video na to, pakiiwan naman po ng like and share. Kung tinapos mong tong video na to, maraming salamat sa panunood.